Tayo'y kumain ng pang panglimang init na to. So, ayan. Sabaw na lang natira. Share. So, pa, limang init na siya. Pesto chicken. Sabaw na lang natira. Ininit siya nung January one ng tanghali, January one ng gabi, January two ng tanghali, January three ng ay, January two ng gabi. Tapos ngayon, January three ng ah, oras na ba? Alas dos. Yan. Limang init na siya. So, ayan na lang. Kunti na lang siya. So, let's eat ang ating panglimang init mula nung January, New Year's Eve. Sarap pa siya. So, let's eat. Meron pa ba kayo diyang ano, tira-tira? Last na kasi ngayong init eh. Baka meron pa kayong tira-tira. Ano lang. Wala na ko ulamin bukas. Ba? Pahingi ng mga ano, tira-tira yung ulam. Pero marami na kaming fruit salad. Fruit salad namin maasim na. Kailangan ko ulam. Baka may tira-tira pa kayo. Pahingi. Hmm, sarap pa siya. Lumalaban pa siya.
Sana all.
So, kain. Padami yata ako ng ano. Hmm. So, tayo kumain.